Magandang araw po. Ako si Joy Belmonte, punong lungsod ng Quezon City. Tinatanggap ko ang hamon ng EDCOM 2 para sa Bayang Bumabasa, Mayors for Literacy Challenge. Isang makabuluhang panawagan upang isulong ang kultura ng pagbabasa sa bawat komunidad. Bawat bata makakabasa para sa Bayang Bumabasa. Sa Quezon City, naniniwala kaming kapag marunong bumasa ang bawat bata, mas maliwanag ang kinabukasan ng ating lungsod at ng buong bansa. Isa sa mga pangunahing programa ng lungsod ay ang Zero Illiteracy Tutoring Program, kung saan higit sa 2,000 mag-aaral ang natulungan na sa pamamagitan ng targeted tutoring sessions sa mga paaralan at community libraries. Ito ay sa tulong ng mga donasyon mula sa civic organizations, business sector, at volunteers, isang whole-of-city approach na nagpapakita ng sama-samang pagkilos para sa edukasyon. Kasama rin sa suporta ng lungsod sa edukasyon ang pamamahagi ng mahigit 2 milyong learning kits mula 2020, pati na rin ang libo-libong storybooks upang matiyak na may gamit at may mga librong mababasa ang mga bata sa kanilang pag-aaral. Kasama rin sa mga inisyatibong ito ang pangunang pamamahagi ng mahigit 23,000 prescription eyeglasses sa mga batang may problema sa paningin. Kapag may sapat na gamit, malinaw na paningin at access sa mga aklat, mas handa silang makasabay at matuto sa loob ng silid-aralan. Hindi rin natin nakakalimutan ang mga out-of-school youth, lalo na ang mga may kapansanan. Sa tulong ng ating ALS Program for Youth with Disabilities at ng aktibong suporta ng ating mga barangay, binibigyan natin sila ng pangalawang pagkakataong makapag-aral at makapagsimulang muli. At sa tulong ng expanded scholarship programs, mas maraming kabataan ngayon ang may oportunidad na makapagpatuloy sa pag-aaral mula senior high school, tech-voc hanggang kolehiyo, kabilang ang mga may husay at talento sa sports at sining. Ang edukasyon ay hindi lang responsibilidad ng paaralan. Lahat tayo ay bahagi sa paghubog ng kinabukasan ng kabataan. Naniniwala ako na ang pagbabasa ay pundasyon ng pagkakapantay-pantay, pag-unlad at pag-asa para sa bawat bata. Kaya naman, sa ngalan ng Lungsod Quezon, ako po ay buong pusong nangangako, ipagpapatuloy natin ang ating mga inisyatibo para sa literacy at foundational learning. Patuloy tayong kikilos upang tiyaking bawat bata makakabasa. At bilang bahagi ng hamon, nais ko ring hikayatin ang aking kapwa lingkod bayan, Mayor Vico Sotto, na sumali sa kampanyang ito para sa Bayang Bumabasa. Dito sa Quezon City, kami ay Bayang Bumabasa.